Ako po si Eden Bayeta from Liboro, Ragay, Camarines Sur, fifty years old. Uh, volunteer po ng Kalahi Seeds. Ang nagustuhan po namin sa process ng Kalahi Seeds, uh, kasi po from the start, alam ng lahat ng volunteer kung ano ang gagawin. At ang proseso po, hindi basta lang kakausap kayo ng supplier, may mga bidding po na nagaganap. Kaya, ang nangyayari po, nakaproseso, nasa tamang proseso ang pag-implement ng Kalahi Seeds. Kaya, walang korupsyon na nangyayari. At kita, at kitang-kita, may transparency po ang implementation. Kaya, yun po ang nagustuhan namin.
Ako po si Punong Barangay Alan A. Angeles, uh, limampu't pitong taong gulang, dito po sa Barangay Liboro, Ragay, Camarines Sur. Tao mismo ang tinulungan ni Kalahi na magpatakbo ng proyekto. Yun po napaka-importante doon para malaman nila, maintindihan nila, at mahalin yung proyekto na hindi lang, di ba, sa atin, para bang kung may, kung hindi sa Kalahi, bahala na. Eto, isa sa ano namin na itong Kalahi na to, nabu-, nagawa to, kasali ako dyan. Para ligasiya na rin ng tao na kung hindi ako tumulong dyan, wala yan. Kaya mamahalin ko itong project na ito dahil kam-, tayo, tao, tayo ang nagpalakad noon. Natututo ang tao paano mag-budget, paano palalakarin yung proyekto, paano gagawin. Yun po ang pinaka maganda po ron.
Katulad nga po ng palay, pag maraming laman siya, lalo siyang yumuyuko. Ganon din po yung, yung nangyari sa buhay ko. Marami po akong natutunan, marami akong nalaman sa pag-implement ng Kalahi Seeds dito sa amin. Ah, pero hindi po ako nagmataas, hindi ako nagmarunong. Ah, dala-dala ko pa rin po hanggang ngayon. Since po November twenty ten, ako naging volunteer, punong-puno na po ako ng natutunan from Kalahi Seeds. Kaya uh, sana po uh, magtagal pa ang Kalahi Seeds, marami pa kayong maibigay sa amin para ang community po maging, maging maunlad.
D S W D, Katuwang ang mga kapos palad.